Yan, kakabsat, mga bunsoy, nandito tayo sa may Baclaran Church. Sa loob tayo ng Baclaran Church ngayon. Yan, daming tao kasi Miyerkules ngayon, Baclaran Day. Yan, dito tayo sa loob ng Baclaran Church. Our Lady of Perpetual Help, Batang, ah, Baclaran. Yan. Ito yung loob ng simbahan. Yan. Baclaran Church to, kakabsat, mga bunsoy. Yan, upload videos lang po. No, ano pinipilahan ng mga tao, ang haba kasi. Makikipila sana ako eh. Haba. Hanggang doon sa dulo. Yan. Ito yung loob ng simbahan, Baclaran Church. Hmm. Yun si Mama Mary nandun sa harap. Yun yung altar, pinaka-altar niya. Yun. Baclaran Church, mga kakabsat, mga bunsoy. Wait lang. Yan, pasensya na po, nagsali lang ako ng sitas. Dito pa rin tayo sa loob ng simbahan ng Baclaran Church sa loob. Bakla kasi.
Ano ko, anong pinipilahan nila? Ang haba ng pila eh. Ano ba kaya yun? Baclaran Church, kakabsat, mga bunsoy, sa loob. Tingnan natin yung labas. Yung loob ng simbahan. Si Kuya Sherbal, ano dito eh, ah, lagi dito yan eh. Lapit lang kasi sila dito. Yan, si San Lorenzo Ruiz, andito siya. Tapos yung giant size ni Papa Jesus, andito rin. Santo Niño, meron din dito. Yun. Yan, lalabas na tayo. Papakita ko na naman sa inyo yung labas ng simbahan. Mamaya pa kasing alas tres yung event eh. O yung parade. Parade ng mga atleta. Magsisimula din sa may Aliw Theater. Yun, sa may Roxas Boulevard din. Kaya tambay muna tayo sa M O A. Yan o. Ito yung labas ng simbahan.
Yun yung labas ng simbahan. Baclaran Church to, kakabsat mga bunsoy ha. Kanina loob, ito yung labas. Upload videos lang tayo. Baclaran Church po ito. Yan. Upload videos lang po. Bye bye. Salamat. God bless po sa inyo. <clears throat>